Hello guys, good morning, good morning.
Ilalagay mo na yan siya sa cup-cup na din.
Magbiko tayo guys. Ayan na po ang ating biko. Direct na po tayo sa paglalagay ng ating malagkit sa asukal. Hindi na natin napakita yung paano magtunaw ng asukal sa kawali.
Uy, lagay ng salad yan.
Ayan po. Good morning, good morning, good morning.
Pwede na to dito ng salad.
Medyo madami-dami po ang ating biko ngayon. Ayan o. Ah, mikos-mikos lang natin to na maayos para magpantay po ang kanyang kulay. Ganyan po.
Dadami talaga.
Shout out dyan sa mga nagbibiko kung ganito pa kayo magbiko. Kung asukal na itim ba ang ginagamit ninyo? Sa amin, asukal na itim. Sarap to. Puro ito mga idol, puro. Talagang malagkit na malagkit ito.
Dadami talaga ito nun ba?
Good morning, good morning! May okasyon po kayon. Kaya
Tama na yan. Lalagyan ko man ko no.
tayo po ang nakatuka sa ganitong
Tapos yung kalahati na lang, gamitin ko na lang sa plastic. Lagay sa sakubag. Oo, okay.
mga panahon pagluluto dahil
Di ba, Mi? Hanggang dito mo kayo yung bilagay.
Oo, di pa nga nilampas ko nga lang.
marunong din naman tayo magluto.
Marami na.
Kaya sa atin po ang
Ganyan lang. Yan lang naman ang dadagdagan. Tapos yelo, diretsuhan na lang yelo para di siya muli.
assign sa pagluluto.
Ilang gas?
Ayan na po, mikos-mikos na lang po natin para
Wala may gatas yan. Malamig lang yan talaga.
Wala suka.
Asukal lang. Ano lang konti.
okay, malapit na pong magpantay ang kanyang
Ilalat ko yun.
Ha?
kulay.
Ilalat ko yun, marami.
Konting mikos-mikos na lang mga idol.
Sa isang sa isang bag, sa isang galon, kalahating kilo lang naman yun.
Ayan po. Biko-biko. Order na po kung sinong gustong umorder.
Oo nga, ilat ko nga din. Oo. Buko juice raman ko na. Hindi naman na siya buko, ano.
Po. Konting mikos na lang. Matatapos na. Maluluto na. Ayan po. Ayan po yung mga kasama pang niluluto. Ayan mga idol. Ayan.
Ay, sige.
Ayan pa, lulutuin.
Ay, lagay na dito.
Ayan pa, mayroon pang isang ano, panghalo.
Oo nga, may isa ko.
Okay. Yung pinaka-secret mga idol, secret ingredient. Para po lalong sumarap ang ating biko.
Ha?
Mm-hmm. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Ayan na po. Antayin na lang natin po. Uh, medyo siya matuyo-tuyo ng konti at ating hangoy na po.
Oy! Ano na?
Okay po, good morning once again, good morning.